Ano sabi mo kay Reagan? Kanina?
Si Reagan ay gwapo pa rin.
Oo.
<laughs> Palagi pa rin dito, hello.
Maliit, maliit, maliit ka pa kamay, ano?
Maliit, maliit pa ako na dito na yan.
Oo.
Gumagala na si Kuya Reagan.
Ilan taon ka na ngayon?
thirty-three.
thirty-three na. Oo.
Ido-document yan.
<laughs> Ano na pinagawang tulay? Saan banda?
Ito, ito pinagawa ko tuloy ni Konsehal Reagan.
Ah, dati, ano?
Hmm.
<laughs> Lapitan mo.
Baka ano pa yun, two thousand four siguro, no?
Hmm.
Oo nga. Tayo sa patungan. Ay, ito. Medyo nasira na, ano?
Medyo nasira na lang.
Hmm. Ano, ano nami-miss nyo sa dating patungan?
Yun yung mga dati, yung mga mga isda na halos yung matiti, makakuha, mahuli mo lang dyan sa tabing dagat, madadampot mo.
Malapit, ano?
Malapit, mas malapit. Ay ngayon, ngayon lumayo ng konti.
Oo. Ngayon medyo luma- lumayo ng kaunti, ano?
Oh.
Pero ang pagkakakitaan naman, yung mga cottage.
Uy, oh, kat mga cottage naman, oh.
Oo.
Hmm. Mas, may, may kita naman sa cottage, pero mas nakakamiss yung dating patungan.
Ano yung dating natitisod sa patungan?
<laughs> Dati natin yung isda, ngayon nakabikini na <laughs> piso.
Ay, ngay- ah, nakabikini. Oo.
<laughs>
Eh, wala na, nauso na yun eh.